Ini last message.
Yan ang sinasabi, ayaw na gumana nitong sports car ko na si Bumblebee. Kaya nga nakapag-decide ako na talagang i-post siya nakaraan para mabenta na, para magamit na lang ng iba kaysa mapabayaan ko pa dito, tangina.
Motodik, ayaw umandar or mabuksan ni Bumblebee. Ayan o.
Akala namin nung una, baterya lang yung sira, kaya sabi ko basic lang yan. Pero nung time na binubuksan na namin si Bumblebee at susubukan na namin palitan ng battery, ito na ang mga nangyari.
Natin da. Ay, baka ito lubat. Ay, ito ata lubat eh. Ay, ito nga.
Ay, hindi ba Bumblebee?
Di ba? Bakit nalubat? Oh, may pan-series ka? Ito lubat to, ayaw magano. Busena.
Madami naman akong sasakyan dito, kaya sige, subukan natin kumuha ng battery sa ibang sasakyan ko. Tignan natin kung aandar ba si Bumblebee nyo.
Yan. Kawatan ka pa ng baterya.
Huwag ka maingay, makita nila. Ay, puta na, hirap pala niyan ano yung battery.
Mga kamatodik, kakaiba ang baterya nito ng Camaro natin. Ang baterya niya nasa likod, wala sa harapan.
Okay na. Ah.
Kakaiba ang baterya nito, guys.
Alambre nga palang ginamit ni Dada, hindi ako nakaisip niyan, siya nakaisip niyan, tinap niya pero hindi gumana yan.
Wait lang ah. Yun oh.